Shoutout ho sa mga batilik diyan. Kaunting hangin, Diyos ko po, mantalang ang iba naman. Signal number five na ay may kuryente pa din. Di ni nagkakabanggaan ay siga ay pumasiyo na ng pumasiyo. Laking-laki naman yung nababangga na namin dun sa... At saka ang mga planggana nakasaho din sa aming bubong. Natatapakan na namin dahil sa sobrang dilim. Wait, kailan ga ho magagawa ang kuryenteng iyan? Ang amin hong mga kuko-kuko sa paa tungkab na, kababangga sa mga pasimano, lamesa. Kainaman kayo. May mga nagdadasal na sana day tumigil ang bagyo, napapagkamalaan naming nananaginip na yung sa sobrang dilim hindi na makita ang mga kasamahan sa bahay. At isa pa, alam naman brown out at wala namang connection sa wifi. Ang daming mga nagpapa-Gcash at mag-i-scatter daw sila daw boring na boring. Ako ang nai-stress kung paano ko papasahan, wala nang hotspot na makonikan. Ako nai-stress kanina, sabay-sabay na ng mga nagpa-load, nagpa-load ng Gcash at mag-i-scatter daw. Diyos ko po. Pati naman scatter ako nai-stress. Alam nyo gaho, ang dami kanina nagpa-Gcash sa akin at mag-i-scatter daw. Alam nyo ang kinunekan ko? Yun ang utang pa. Si, si six, six pesos ang inutang ilang M B? forty M B? Ubos, di ako'y napagmura ng bata. Inutang pa daw niya ang M B forty M B, six pesos, utang pa. Na ako lang ang nakaubos, maloadan lang ang mga nag-i-scatter. Diyos ko, siya'y babay na, sana'y magka-power ngayong gabi eh. Kami nababangga na sa kantuhan ng lamisa eh.